Tingnan mabuti ang karayom ito sa iyong harapan, nagkakahalaga ng 400,000. Hindi ito nangangailangan ng operasyon, chemotherapy, at side effect. Kahit isang turok ng karayom kada oras ay makakatulong sa mga pasyente ng kanser sa atay na patatagin ang kanilang kondisyon. Ang mahimalang paggamot na ito na nagbigay ng pag-asa sa hindi mabilang na mga pamilya ay naging isang lifesaver para sa mga matatandang pasyente ng kanser sa atay sa sandaling ito ay lumabas. Ito ay isang 90 microsphere therapy, lalo na para sa mga magulang na higit sa 60 taong gulang at ang kanilang mga katawan ay hindi makatiis sa tradisyonal na paggamot. Ang ganitong uri ng bagay ay nangyayari sa paligid natin sa lahat ng oras. Kapag ang ating mga magulang ay higit sa 60, ang kanilang mga katawan ay hindi na kasing lakas noong sila ay bata pa, at kapag sila ay na-diagnose na may kanser sa atay, ito ay madalas na nasa huling yugto. Ngunit ang pinakanakababahala ay hindi ang sakit, kundi ang masakit na proseso ng paggamot. Ang tradisyonal na chemotherapy ay nagdudulot ng pagduduwal, pagsusuka, pagkawala ng gana, at pagkalagas ng buhok. Ang ilang matatanda ay nanghihina pagkatapos nito. Paano ito maituturing na lunas? Pinagmamasdan matanda naghihirap sa kama ospital. Bilang bata, nadudurog puso kapag nakikita natin ganito magulang. Ito naiiba mula sa 90 therapy. Ang core nito 90 microspheres na mas manipis kaysa sa isang buhok. Walang operasyon sa paggamot. Nagpasok ang doktor ng manipis na catheter mula sa singit upang maihatid ang microsphere sa mga daluyan ng dugo na nagbibigay ng tumor. Pagdating, mananatili sila. Ang mga sinag na inilalabas nila ay pumapatay lamang sa mga selula ng kanser sa loob ng ilang milimetro at nagdudulot ng kaunting pinsala sa nakapaligid na malusog na tisyu ng atay. Kumpara sa tradisyonal na chemotherapy, ang mga matatanda ay hindi naghihirap. Marami ang bumabangon sa parehong araw at lumalabas sa ospital sa loob ng isang linggo at lumalakas ang kanilang lakas at espiritu. Ito ay napaka-friendly sa mga matatanda na nahihirapang tiisin ang high-intensity treatment dahil sa paghina ng pisikal na paggana.
Kumuha ng plano sa paggamot mula sa Chinese na doktor. Tutulungan ka naming kumonekta online at magbigay ng propesyonal na rekomendasyon sa paggamot. Magrekomenda ng mga makapangyarihang eksperto para sa online na konsultasyon, magbigay ng malinaw na direksyon at tumulong sa paggamot sa China.